Sa pag-usbong ng siyensya at teknolohiya, tunay ngang kamangha-mangha ang mga makabagong nagaganap sa ating pamumuhay. Ang malikot nating imahinasyon ay patuloy na nagiging daan upang gawing posible ang dating imposible. Sa tulong ng mga makabagong imbensyon mula sa masigla nating isipan, higit na pinabilis at pinabuti ng mga ito ang ating mga gawain. Masasalamin ito sa mga na-develop na iba't ibang uri ng makinaryang gawang Pinoy, gaya ng kwento ng pagpupunyagis ng isa sa mga kapartner ng D O S T. Ito ang Val Agri Machineries na nakabase sa Guimba, Nueva Ecija. Kaya't samahan niyo kami sa pagtuklas at pag-alam sa mga kahanga-hangang imbensyon na tutugon sa pangangailangan ng mga masisipag nating magsasaka. Sa ngalan ng aming Regional Director, Doctor Julius Cesar V. Sicat, ako po si Lade Sicat para sa ProbinSiyensya. Kaya't sabay-sabay nating tuklasin at alamin ang paraan ng paggawa ng mga ito at kung paano ito nakakatulong sa ating pagsasaka bilang isang negosyante. Higit na pinabuti ng mga pagbabagong ito ang pang-araw-araw na gamit lalo na sa ating pagsasaka.
Ang Val Agri Machineries ay isang pagawaan na tinatag ng aking magulang noong nineteen seventy-two. At ang pangunahing, uh, gawain dati nito nung nagsimula ito ay isang repair shop lamang. At no, habang lumalaon, eh, naging isang pagawaan ng isang produkto na tulad ng hand tractor, trailer, water pump, at saka yung mga other attachment. At, uh, hanggang sa ngayon, yun pa rin ang aming, uh, mga ginagawa. Pero karamihan ng aming mga produkto ay sa hand tractor at trailer. At saka may mga gawain din kaming natatanggap na mga parang pang-services tulad ng repairs. Sa panahon nito, ang kahalagahan ng agricultural machinery ay napapabilis ang preparasyon ng mga gawain pambukid.
Tulad nung araw, ang uh, simula ng pag-aararo ay ginagamit lamang ang kalabaw, suyod. Alam nyo, ang dating uh, paraan ng ganoon ay inaabot ng buwan bago magpatanim ng palay. Samantala ngayon, noong may agricultural machinery na, mga halos isang linggo lang o dalawang linggo, eh kaya nang magpatanim ng palay sa bukid. Sa ngayon, ang pangunahing agricultural machinery na mabenta sa merkado ay hand tractor. At pangalawa, ang uh, traktorang, ay four-wheel tractor. Kasama na rin doon ang mga water pumps at saka yung uh, mga attachment ng hand tractors.
Sa kabanatang ito, naging saksi tayo sa kahalagahan ng mga makinaryang pangbukid at kung paanong nagbibigay kaginhawahan sa ating mga magsasaka. Huwag kalimutan na i-share, i-like, at i-follow ang aming social media accounts upang higit na marami pang kaalaman tungkol sa mga bagong ideya sa larangan ng siyensya at teknolohiya ang ating matuklasan. Sa ngalan po ng aming Regional Director, Doctor Julius Cesar V. Sicat, ako po si Lade Sicat, at ito ang ProbinSiyensya. Ikaw ba ay isang negosyante na katulad ni Val Agri Machinery na naghahanap ng paraan upang ma-upgrade ang iyong negosyo? Nais mo bang magkaroon ng mga makabagong kagamitan na walang interes hanggang sa five million pesos? Tara! Usap setup tayo!